Hi guys! Ganito ako mag-adobo. Pinagsama-sama ko na yung mga ingredients dyan, yung manok, yung laurel, paminta, bawang, ginger, luya. Hindi ako naglagay ng bawang kasi, ay ng sibuyas kasi babaunin ko ito bukas. Mainit ang panahon, so mamaya yung suka na lang ilalagay ko. Yan. Mamaya makita nyo na lang kung ano ang result niyan. Babush! Ayan, kumukulo na siya. Ready na para bukas. Oh, diba? Yan na yung aking adobo na pinagsama-sama ko kanina. Yan ang kulay dito sa cellphone. So, diba? Kaya pakita ko sa nagla-live. Kasi nagla-live ako sa YouTube. Pakita ko yung tao doon. Pakita ko itong aking niluto. Ang bango niya. Ang bango. Ang tamis na maanghang na ewan.